Hey, good morning, good morning mga kabiyahera. six thirty po yung ating uh, reporting dito po sa may Chinatown. So napaga po yung ating uh, dating. So, kaya uh, maglalakad-lakad po tayo at uh, wala po tayong maisip na pwedeng uh, i-content. So maglakad-lakad po tayo dito sa ilang bahagi po ng uh, Chinatown mga kabiyahero. Okay, ayan po yung ating bus. Lakad-lakad po tayo dito sa lugar na ito. Ito po yung dating uh, Gandara Street na ngayon po eh Padilla Street na po dito sa Binondo mga kabiyahero. So sa madalang magawi po dito sa Binondo, napakalaki na po ng kanyang uh, ipinagbago. Naglalakihan na po ang kanyang mga building. Ayan. Nandiyan po yung Lelay Hotel. Ang kanila pong mga lamppost ay ayan. May mga disenyo pong uh, dragon. Ang isang simbolo ng mga Chino. Ayan, sa bawat lamppost po ay mayroon yan. Meron din po dito nga uh, casino sa loob ng hotel. So ayan ang lobby ng Chinatown Laylay Hotel.
So, ito na po yung uh, Ongpin Street. Pag kinakumanan po tayo, yan po yung diretso doon sa Binondo Church. Pag kumaliwa po tayo, nandiyan po yung mga bilihan ng mga alahas. Patungo naman po yan ng uh, Santa Cruz mga kabiyahero. Yan, isa po yung ano, isa sa halimbawa ng alahasan, tipo What Goldsmith. Okay. Ayan, medyo maaga pa po. Napakarami pa pong saradong uh, establishment. Ayan, Gold Mine Jeweler. Jewelry. So ito naman po yung Alonso Street. Papalabas naman po doon sa may gawin ng uh, Recto, mga kabiyahero. At patuloy pa rin po yung development. Napakarami pong ginagawang mga building.
Okay, naka-anim na minuto na po tayo. Sapat na ho para tayo makapag uh, premiere mamaya mga kabiyahero. So habang wala pa po yung ating mga pasahero, umikot-ikot po tayo dito sa ilang bahagi po ng uh, Chinatown. Pero saradong-sarado pa po yung kanilang mga establishment, mga kabiyahero.